Wow, sugoi! Nakabenta tayo, guys.
Hindi kasi sa plastic natin guys, sobrang laki ng ampalaya. Kaya guys, yung ating mga paninda, nakikita nyo ba yan? Mayroon na tayong 2, 4, ito 5 piso, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nisan niya na yung 2,000 kung mabebenta siya guys ha. Tapos meron tayo ditong pito, 2, 4, 6, 7.
Kaya nga hindi ko, may exercise din ako.
Na guys yung ating mga gulay. Ito yung ating mga kangkong. So meron tayong 5 pieces. Ayan, piso-piso lang yan guys. Tapos meron tayo ditong shishito o yung sili. Piso-piso lang din yan. Yung ating maanghang na sili. Korega karai, kahit tehoshi. Tapos ito yung ating bell pepper. So piso-piso lang din yan. And then ito yung ating alugbati. Plus yung tomato natin. And itong pumpkin natin. Piso lang kasi maliliit lang talaga to. Sayang nga lang ay dalawa lang ang bunga nito. So ito naman yung ampalaya natin. So yan lang yung paninda natin for today's video.
Hindi ka pa rin tapos?
Diyos ko. Bibili pa sa Daiso nga yung ano ko ng blackboard. 3 months mo hinihintay ang isang gulay. Alam mo yung repolyo, bumibili ako dyan. Kailangan mo.
So, pag ganyan.
Kita ko yun.
なんでも100円なら安い。
Guys, magkano kayo magiging benta natin for this video? <laughs> Pag hindi daw ito nabenta, guys, si Madonna daw ang bibili. <laughs> Siya
Guys! Irashaimase!
daw guys ang maglalako sa ano, sa Fukuoka kasi mahal daw yan sa Fukuoka, di ba?
Irashaimase! Mahal na sa ko.
いい店員さんだな。
福岡これ高いよ。
おー、そうなの？
もう小さいで多分200円ぐらい。
マカノぐらい？おー、おー。
小さい。これの半分。いいね。Tapos magsasabit ka pa dito ng mga ano.
3、2、1。いいですね。
Ang yeah. Lagyan mo lang ng tape dito, kuya. Tape hati ba yan?
うん。
Isulatan mo na camera ついてるよ。 <laughs> いいな、ハッピーの。
So, ayan na guys yung ating tindahan. Tapos, hihintayin na lang natin kung may bibili o hindi. Pag wala, hanggang alas 12 lang guys kasi tingnan nyo yung lilim. Nandito na. Pag sapit ng alas 12, nandito na yung araw. So, kailangan natin siya ipasok. Kaya, yun lang. Late kasi yung ano natin. <laughs> Yung ating kasama. Actually, 5 o'clock ako gumising. Ang problema, yung magpupukpok. Tinda natin, ayan, meron tayong kalabasa, bell pepper, kamatis, shishito, hindi maanghang. Tapos meron tayong alugbati. Meron tayong siling super anghang, Korean chili, ayan, bell pepper, shishito. So pagdating dito guys, meron tayong kangkong dito, and then ampalaya. So yun lang yung gulay na available natin dito sa ating store. Tapos guys, yung lagayan natin ng pera ito. Wala siyang kahit na ano, ayan, lata lang siya na pinako lang natin. So wala siyang lock. Nilagyan ko lang siya ng tape. So bahala na si Darna kung maging honest sila. Tapos kung may kukuha niya, di ba? So ayan guys. Ganyan lang kasimple yung honest store dito sa Japan.
A few hours later.
Pupunto da! Wow, sugoi! Nakabenta tayo guys! Naubos yung ano, yung alokbati natin na isa nakuha. Tapos isang sili natin nakuha. Tapos yung bell pepper natin na 3 piraso nakuha. Tapos yung ampalaya natin guys, nabili yung kangkong. Wow, tingnan natin yung pera natin. Yeah.
ああ、いや、500円玉が見えるわ。
<laughs> Sugoi, sugoi!
<laughs> すごい。
Arigato!
ありがとうな。
Thank you! Ayan, be, nakabenta tayo. Tingnan mo, nakakatuwa!
Marami, be.
あ
Hala, ang daming nabenta.
Sabi ko kung anong luto, pinalagay ko din sa kanya. Ayan.
Yokatta.
あ、ありがとうございます。
Arigato!
Bukas, mata sa 5時に起きないと。
Minasan, arigato! Alis kasi kami, kaya kailangan ko na siya ipasok, guys. Thank you sa mga bumili. Silipin natin yung pinagbentahan, be. Tingnan nyo, guys, yung pinagbentahan natin nandito.
じゃんじゃんじゃんじゃんじゃんじゃんじゃんじゃん。
<laughs>
見えと思うよ。じゃんじゃんじゃんじゃん。
Jajang! Wow!
おー、すごい。
Urishi!
すごいじゃないですか。
Urishi!
May 500. Eh, bakit may 500 yen?
Lima-lima na yung binili niya. Yung kung ano yung makuha niya, binuo niya na ng lima. Guys, nakabenta tayo!
すごい。
Arigato! Thank you kami sa nakakatawa.
Nakakatuwa eh.
Guys, kumita tayo ng nakatanggal lang yung gulay na. Hey! Naka 17 tayo, guys. Thank you, thank you sa mga bumili. Sa ulitin po. Ayan, oh. Diba? Tape lang yung nilagay natin, guys. Pero tingnan nyo, safe yung ating pinagbentahan. Ayan, nakakatawa. <laughs> Thank you. Rishi, Rishi.